Dahil sa bangkay na nadatna ng Monster Girl napasigaw na lang ito at tumakbo na raw sila. Dahil inatake na ng Black Lizard sa pangunguna ng Black Lizard King ang kanilang Green Face Monster King. Nangamba na lang sila dahil ang nasa harapan nilang bangkay ay kauri nila at ang bangkay pala mga lods ay may buhay pa pala. Makalipas ang ilang oras ang bangkay kanina ay nakagising na. Sa pagdilat ng mga mata nito habang hawak ito ng kanyang kasamahan. Bigla naman itong nagulat at natuwa dahil buhay pa raw siya. Nagpasalamat naman ito sa mga babae na si Xiao Hong ang naka-red hair at si Xiao Lu na naka-white hair sa kadahilanan kala niya ang dalawang taong nasa harap niya ay ang nagligtas sa kanya. Kaya sinabi ni Xiao Hong sa kanya na ang totoo raw ay hindi raw sila ang nagligtas nito, kundi ang taong nagpainom ng pill sa kanya habang ito'y wala pang malay. At wala raw ibang tumulong sa kanya kundi ang bida natin na si Gu Xuanchen. Punta naman tayo sa ating bida habang nasa harap ito ng wasak-wasak na defensive formation na sabi na lang niya sa kanyang pag-iisip na ang formation raw na ito ay mahina at hindi pa ito natapos sa paggawa. Dagdag pa niya na hindi pa huli na magamit raw niya ang natitirang monster power sa sirang formation na ito para pansamantala na magamit niya ang kanyang formation. Sinimulan na nga ng ating bida na gamitin ang monster power ng formation na bulok. Kaya ito'y nagbiyak-biyak at nawasak. Nagalit naman si Xiaolo at pasigaw niyang ano ba raw ang ginagawa ng ating bida sa kanilang pinagmalaking bulok na formation. Kahit galit ito bigla naman silang nagulat at nasabi na lang nila na nasira raw ni Gu Xuanchen ang kanilang buong formation ng walang kahirap-hirap. Dahil sa nakuha na ng ating bida ang monster power ng bulok na formation doon nagamit na ni Gu Xuanchen ang Thousand Sword Formation niya. Napangiti na lang ito dahil gigil na gigil na itong makipaglaban sa mga butiki na kalaban ng Green Face Monster King. Punta naman tayo sa mga naglalaban na dalawang panig na panig ni Black Lizard King laban sa Green Face Monster King. Natakot naman ang mga kasamahan ng Green Face Monster King sa atake na kanilang nakita sa kadahilanan kala nila sila ang punt area nito. Ang atake pala na nakita nila ay ang atake ni Gu Xuanchen na Thousand Sword Formation na paparating na sa kanilang pinaglabanan. Napansin naman ito ng mga Black Lizard. Sa pagbagsak ng atake ng ating bida ang mga Black Lizard lang ang tinamaan. Napatanong na lang ang mga monster bakit raw sila hindi inaatake ng Thousand Sword Formation at nagtitigan na lang sila. Pasigaw na sinabi ng Black Lizard King na ito na raw ang araw na katapusan ng Qingmian. Ang Qingmian pala ay ang pangalan ng clan ng Green Face Monster King habang ito'y sumasalag sa atake ng butiki. Masaya pa ang butiki na nakikipaglaban sa Green Face Monster King. Ngunit parating na ang atake ng ating bida sa Black Lizard King. Napansin naman ito ng butiki kaya ito'y naghihintay na lang sa kanyang maagang pamasko galing sa kay Gu Xuanchen. At tinamaan na nga ito sa tuktok habang ang Green Face Monster King ay litong-lito pa sa mga nangyayari.
Habang ito'y nag-iisip pa sa mga nangyayari, napalingon na lang ito sa mga kasamahan niya. At nakita niya doon na ang lahat ng Black Lizard na kanilang mga kalaban ay nakahandusay na. Nagtanong naman ang Green Face Monster King sa kanila na kung ano ba raw ang nangyayari. Sinagot naman siya ng kanyang alagad na mayroong eksperto raw na tumulong sa kanila sa pagsugpo sa mga Black Lizard at ang eksperto raw na iyon ay naimbitahan na nila na pumunta sa kanilang clan. Kaya nagutos na ang Green Face Monster King sa kanila na bitbitin na raw nila ang katawan ng Black Lizard King at babalik na sila sa kanilang teritoryo. Sinunod naman ito ng kanyang alagad. At ang wala ng malay na Black Lizard King ay bitbit na nga ng mga alagad papasok sa kanilang pinto ng kanilang teritoryo. At nag-shares na nga sila ng Green Face Monster King at ang ating bida. Sabay nagsabi ang Green Monster King na nagbigay raw ng biyaya ang kanilang monster ancestor sa kanilang Qingmian clan at ang biyaya na kanyang tinutukoy ay ang ating bida na isa raw henyo sa formation. Nagsalita ulit ang Monster King na isang daang taon raw ang lumipas ay hindi sila nakatagpo ng Formation Master kaya ang kanilang defensive formation ng kanilang clan ay hindi naayos. Dagdag pa niya ngayon raw ang kanilang formation ay nawasak na kaya hindi na siya makakatulog ng maayos, baka raw atakihin na naman sila ng ibang clan at sabi pa niya na kung pwede ba raw natulungan sila ni Gu Xuanchen na maayos ang kanilang formation. Kapag raw tinulungan sila ng ating bida ay humiling lang raw ito ng gusto nitong bagay at ibibigay niya. Kaya mayabang na sinabi ng ating bida na ang paggawa raw ng formation ay isa lang piece ng cake o madali lang. Dagdag pa ng ating bida na nagpunta raw siya rito sa kadahilanan mayroong hinahanap siya na kayamanan. Kaya nagseryoso naman ang Monster King sa narinig nito mula sa ating bida. At bigla itong napainom ng parang aso lang. Sabay hampas sa kanyang ininom na alak at nagsalita na kung matulungan sila ni Gu Xuanchen ay totrituhan niya na itong kapatid. At inutusan ng Monster King ang mga babaeng mga alagad nito na bumaba na raw sila. Sumunod naman ang mga ito. Nilabas ng Monster King ang singsing na may laman ng materyales na ipon nila ng kanilang clan at gamitin raw ito ng ating bida sa paggawa ng kanilang formation. At kinuha na nga ni Gu Xuanchen ang singsing na naglalaman ng mga materyales. Matapos nun nakagawa na nga ang ating bida na malakas na defensive formation. Nasabi na lang niya na ang formation raw na ito ay doble-doble ang lakas nito kaysa kanilang formation noon na nawasak. Bigla niyang nilapitan ang formation doon. At titingnan raw niya ang lakas ng formation kasabay din na inatake niya ito. Sa pag-atake ng Monster King sa formation doon, napatalsik na lang ito at siya pa ang napinsala ng parang tuta lang, napasigaw na lang ito sa kanyang kabubuhan.
Ang defensive formation na ginawa ni Gu Xuanchen ay napakalakas. Kaya nasabi na lang ng Monster King na kontento na raw siya sa lakas ng formation dahil nagawa nitong mablock ang kanyang walang kakwentang-kwenta na atake at ito'y tuwang-tuwa pa sa bagong formation nito dahil malaki raw itong tulong sa hinaharap na kanilang makakalaban. Kaya susuklian raw niya ang ating bida kaya sumunod raw ito sa kanya. Napalingon naman ang bida natin. Nasa silid na nga sila ng ancestor ng Monster King at ito'y nagbigay galang at habang ang ating bida ay nakatayo lang doon. Nasabi na lang niya na ang aura raw ng ancestor ng Monster King ay napaka-misteryoso. At nagsalita ang Monster King na ito raw ang kanilang monster legacy. Sa paglingon niya nakita niya ang ating bida na hindi man lang lumuhod sa kanyang ninono kaya sinabihan niya ang ating bida na bilisan raw niyang lumuhod sa kanyang monster ancestor dahil raw tiyak mapaparusahan ang ating bida ng God. Bigla naman na nag-react na ang Rebolto. Napansin naman ito ni Gu Xuanchen. Nasabi na lang niya na ang kapangyarihan raw na lo sa kanyang harapan ay ito raw ang na-master ba raw ng Monster Clan. Napasigaw na lang ang Greed Face Monster King sabay tanong na kung anak ba ang ating bida ng kanilang ancestor dahil sa unang pagkikita nila binigyan agad ng blessing ng Monster Ancestor ang ating bida. At napaisip siya na mali raw kaya ang kanyang hinala at nagsabi na ang bida raw natin ay hindi gumalang sa kanilang Monster Ancestor at imbis na parusahan si Gu Xuanchen ay binigyan ito ng blessing ng kanilang ancestor. Napaisip pa ito na na one hit raw ng ating bida ang Black Lizard King ng isang atake lang. Kaya ang mayroong taglay ng ganitong lakas raw ay isang nagtataglay lang ng dugo ng Monster Emperor. Kaya sa kanyang naisip ay nagbigay ito ng galang sa ating bida at nagsalita na aalis raw siya rito para hindi niya maabala ang pagkukultivate ng bida natin. Lumabas na nga ito. Sa paglabas nito nasabi na lang niya sa kanyang pag-iisip na nakatagpo raw siya ng oportunidad na ating bida at napatawa na lang ito. Nagutos ito na pagsilbihan raw nila si Gu Xuanchen ng lubos at siguraduhin nila na hindi ito madismaya. Sinunod naman ito ng kanyang mga alagad. Biglang mayroong pupunta na Nine Tails sa silid ni Gu Xuanchen at nagsabi ito na ano raw klaseng eksperto ang nandoon. Dagdag pa niya kapag mahuli niya ang eksperto na ito hindi na sila mabubuli ng ibang tribo at nakita na nga niya ang ating bida na nagku-cultivate doon at natakot na lang ito sa kanyang naramdaman na nakakatakot na enerhiya ng bida natin. Pagkalipas ng tatlong araw na pagku-cultivate niya, nasabi na lang ni Gu Xuanchen na ang statwa ng halimaw raw na iyon ay nagtataglay ng ancient law ng monster kaya hindi na ito masama kahit limitado lang ang kapangyarihan o law nito. Habang ito'y nagsasalita bigla siyang may napansin. Dahil ang kanyang itlog hinigan na ni Yu Qingho ang prinsesa ng Fox Tribe, ito ang maliit na Nine Tails kanina.
Habang ang ating bida ay nalilito pa sa mga nangyari. Maya-maya lang nahimasmasan na ito kaya hinulog niya na ang idiot na fox sa sahig habang nangdidilim na ang paningin ng ating bida. Malambing na nagsabi naman ito bakit raw siya hinulog ni Gu Xuanchen ng parang ahas lang pero sa loob-loob nito ay galit na galit na ang fox at nagpipigil lang ito. Bigla naman itong tinutukan ng ating bida ng espada. Kasabay na tinanong niya ito kung sino ang fox na ito. Nagsalita naman si Yu Gingho na siya lang raw ay humahanga sa kanya. Tinitigan naman ito ng ating bida ng seryoso sa mga pinaggagawa nito. Patawarin raw siya ni Gu Xuanchen at nagsabi na ang kakayahan ng ating bida na mag-cultivate ng monster power gamit ang taong katawan nito ay kamangha-mangha. At ang taong aura raw ng ating bida ay matatago nito sa ibang lahi pero sa kanila raw ay hindi dahil ito sa kanilang pang-amoy kaya madali lang nila malaman ang klase ng aura ng isang nilalang. Sabay binantaan niya si Gu Xuanchen na tiyak raw ang kamatayan ng ating bida kapag sinabi niya sa kanila na tao ang ating bida. Bigla may napansin siya sa kay Princess Yu Gingho. Habang nakatutok ang espada sa balon nito, ay binaba naman niya ang espada. Sabay tusok sa mapa na nasa damit ng prinsesa na isang fox na si Yu Gingho. Nasabi naman ni Gu Xuanchen na ang mapa raw na ito ay bago lang kaya ibig sabihin ay ginagamit ba ito ng mga fox para makaakit ng mga tao. Nasabi na lang ng fox bakit raw niya nalaman na ang mapa ay nasa damit lang niya. Nasabi na lang niya na hindi niya ito natago sa ating bida. Ang kanila raw Nine-Tail Fox Clan ay sila raw ay maganda lang at walang kakayahan sa pakikipaglaban at isa lang silang laruan ng ibang lahi. At sa kadahilanan raw na ginagamit nila ang mapa, para makaakit sila ng mga tao para ma-distract nila ang mga puwersa ng monster. Nasabi na lang niya na mga selfies raw ang mga tao dahil matapos nilang makuha sa kanila ang mapa ay umaalis na sila. Nagtanong naman ang ating bida na kung ang Monster Emperor Bill ba raw ay hindi nag-exist o hindi ito totoo. Tinutulan naman ito ng prinsesa dahil raw totoo ang Monster Emperor Bill at nag-exist ito at nakasulat ito sa mapa kapag raw makikipagtulungan ng ating bida sa kanya tiyak na makukuha niya ang Monster Emperor Bill. Na kung ibig sabihin ba raw ng prinsesa na wawasakin niya ang mga kaaway nito. Nagsalita naman ang prinsesa na nais raw niya na maging king o hari ng lahat ng mga monster tribe rito. Nagtanong naman siya na kung paano ba raw nasisiguro ng prinsesa na kaya niyang gawin na maging hari ang fox sa buong monster clan. Kaya pinaliwanag na nga ng prinsesa, ang Monster Emperor Bill raw ay isang natal magic weapon. Kaya ang ibig sabihin nito ay kung sino ang makahawak ng Monster Emperor Bill ay makokontrol na nito ang buong monster race o iba't ibang tribo ng mga monster. At mangangako lang raw siya kapag nagawa na ng prinsesa ang kanyang mga sinasabi.
Nagsalita ang Fox na bago raw yun kailangan pa raw nilang pumunta sa kanilang Fox Clan para ipaliwanag niya sa mga elder nila ang kanilang pinag-usapan ng ating bida at kasabay din na binigay niya ang monster bead sa kanya at pinaliwanag niya na gamit raw ito kaya raw nitong makita ang mga restriction rito sa Monster Clan or mga patibong. Di naman ito tinanggap ng ating bida, hindi niya raw niya ito kailangan at sabi pa niya na kung maghihimagsik raw sa kanya ang Fox Clan ay wawasakin na lang niya ang prinsesa. Nagpakipot naman ang prinsesa rito sa kanyang narinig. Habang ito'y nagpapakipot sa ating bida nagsalita ito na ang kanilang illusion raw ay kayang itago si Gu Xuanchen sa mga monster. At nagsalita pa ito ng kung ano-ano pa. Kaya pinigilan na ito ng ating bida sa kadaldalan ng prinsesa. Napatikip na lang ito sa kanyang mukha na sabi na lang niya sa kanyang pag-iisip na tao pa ba raw ang ating bida dahil hindi niya nararamdaman ang pagmamahal nito at parang wala lang. Hintayin raw siya ni Gu Xuanchen dahil siya raw ay nahuhuli na sa paglalakad. Sa kanilang paglabas sa kuweba, nadatnan naman sila ng Green Face Monster King. Sabay binati niya ito at wag na raw si Gu Xuanchen na gumalang sa kanya at sabay kinamusta niya ito. Nabigla naman ang Monster King sa kanyang napansin. At ang katabi raw ng ating bida ay isang fox raw. Nagsalita naman ang bida natin na sa pagprotekta raw ng Green Face Monster King sa kanyang pagkukultivate ay wala na siyang nais pang iba kaya aalis na raw siya. Bigla naman umandar ang kahangalan ng prinsesa na si Yu Gingho. Nagsabi ito na magdahan-dahan raw ang ating bida sa paglalakad dahil raw hindi pa siya magaling sa nangyari sa kanila ng ating bida kagabi at ang kanya raw katawan ay mahina lang raw at hindi katulad sa ating bida. Namula naman ang Green Face Monster King rito pati na rin ang mga alagad nito sa kadahilanan na intindihan nila ang sinabi ng Fox na nagtalik sila ng ating bida kagabi kaya naniwala naman sila rito. Habang paalis sila ni Gu Xuanchen nagpaalam naman ang prinsesa sa kanila. Pinigilan naman ng Green Face Monster King ang ating bida na kung hindi ba raw ito magpapahinga ng ilang pang-araw sa kanilang clan. Ngunit hindi na nga nagsalita sila at umalis na ang mga ito. Habang ang Green Face Monster King ay nagagalit dahil sa nakuha ng Nine Tails Fox na dapat ay sa kanya. Nakaisip naman siya rito at inutusan niya ang kanyang mga alagad na ibalita raw nila sa lahat na si Gu Xuanchen raw at ang Nine Tails Fox Princess na si Yu Gingho ay nagtalik. Dagdag pa niya lalo na sa Sky Bull Tribe ay sabihan nila ito. Sumunod naman ang mga alagad niya sa kanyang pinag-uutos. Nasa Fox Clan Library Pavilion na nga ang ating bida. Habang ito'y nagku-cultivate doon, nangamba na lang sila sa pinapalabas ng ating bida na enerhiya at nasabi na lang ng isa na kung guguho na ba raw ang mundo nila. Nagsabi ang isa na kung ang bida raw natin ay isa lang ba talaga na Earthly Yin Realm at ang lakas nito ay hindi raw mako-compare ang early stage Tianyuan Realm rito. Sabi pa ng sa gitna na babae na kung saan ba raw nakuha ni Princess Yu Gingho ang halimaw na ito. Habang nagku-cultivate doon ang ating bida, bigla naman dumating ang prinsesa sabay sabi na naalerto na raw ang kanyang clan at kung sisirain na ba ni Gu Xuanchen ang library nila.
Nagsabi naman ang ating bida na limang araw na raw siya rito at na kung hinanap na ba ni Princess Yu Gingho ang Monster Emperor Bill. Nagdahilan naman ang prinsesa na meron pa raw siyang problema. Napuwersahan raw siya na ipapakasal siya sa Big Monster. Sabay nag-acting ito na ang Skybull Tribe raw ay naghatid ng mensahe sa kanila na puwersahang ipapakasal raw siya sa Skybull Prince kaya nahihirapan siyang gawin ang kanyang gagawin habang sa kanyang pag-iisip naman habang ito'y naiirita na sabi na lang niya na lalaki pa rin raw ang ating bida kaya maaakit niya ito. Nagtanong naman siya sa kung ano ba ang Skybull Tribe. Bigla naman may nagbalita sa kanila na ang Skybull Tribe raw ay nandito na. Pinatahimik naman sila ni Gu Xuanchen at nagsabi na kung saan na ba raw ang Skybull Prince nang mapuntahan niya ito. At papunta na nga doon si Gu Xuanchen habang ang prinsesa ay sumusunod sa kanya. Pinagpawisan na lang siya dahil hindi umepekto ang kanyang pang-aakit sa ating bida kahit nag-beautiful eye na siya at ginawa na niya ang lahat. Nandoon na nga ang dalawang Skybull Tribe. Nagbigay galang naman ang prinsipe ng Skybull Clan sa mga Fox Elder. Sinabihan naman siya ng elder na umupo na lang ito at wag na nito silang galangin pa. Nagsalita ulit ito na hindi na raw siya uupo dahil nandito lang raw siya para lang kunin si Prinsesa Yu Gingho para dalhin sa kanilang Skybull Tribe. Bigla naman nagpakpak ang alagad nito. Nagsalita ang prinsipe ng Skybull Tribe na alam raw niya na hindi madaling mag-cultivate ang mga Nine Tails Fox Tribe kaya nagdala raw siya ng kunting regalo. Sana raw tanggapin ito ng mga elder ng Fox Clan. Pinagpawisan naman ng mga elder at halos hindi na makakapagsalita. Bigla naman may nagsalita at pinasalamatan niya ang pagmamahal ng prinsipe ng Skybull Tribe na pansin naman ito ng prinsipe. Nagsalita naman si Princess Gingho na bata pa raw siya kaya hindi pa siya ready na mapakasal. Nagsalita naman ang prinsipe ng Skybull Tribe na si Princess Yu Gingho raw ay nakipagtalik sa isang lalaki at kung sasabihin pa raw ba nito na bata pa siya, dagdag pa niya na ang kanya raw ama ay gusto nitong sakupin ang Nine Tails Fox Tribe ngunit pinigilan niya ito para lang sa kay Princess Yu Gingho. Kung naalala pa ba ito ng prinsesa? Nagsalita naman rito si Gu Xuanchen na sila ba raw ay Skybull Tribe. Sabay naglakad ito patungo sa upuan ng hari at umupo siya rito, sabay nagsabi siya na nahihirapan raw siyang protektahan ang Nine Tails Fox Clan sa lahat ng taon. Nagalit naman ang prinsipe rito dahil hindi raw siya ginagalang ng ating bida at pasiga na nagsabi ito na kung saan ba raw galing si Gu Xuanchen. Pasiga naman na sinabi ng prinsesa na lapastangan raw ang prinsipe ng Skybull Tribe dahil hindi nito ginagalang ang Monster Royal Prince raw na ating bida, na sambit naman ng Skybull Prince na prinsipe ba.
Bigla naman siya nagsalita, na ano ba raw ang ginagawa ng Prince ng Sky Bull Tribe. Sabay nagpalabas ito ng malakas na monster power, ramdam naman ito ng prinsipe ng Sky Bull Tribe. Nasabi na lang niya na ang pressure raw na ito na kung totoong prinsipe ba raw ang ating bida ng Royal Monster Clan. Napasigaw na lang ito sa kanyang natamong pinsala mula sa pinalabas na aura ni Gu Xuanchen. Habang ito'y sumisigaw sa sakit, nagkawasak-wasak naman ang paligid. Nasabi na lang nila ang lakas raw ng ating bida ay ang Monster Emperor lang ang nagtataglay ng ganitong lakas. Napahawak na nga sa sahig ang Sky Bull Prince. Kasabay din niyang sinabi na isa raw siyang hangal dahil kinalaban niya ang prinsipe ng Royal Monster Clan kaya tatanggapin raw niya ang kanyang kaparusahan. Kaya nag-utos na si Gu Xuanchen na sampalan raw ng isang daan bises ni Sky Bull Prince ang sarili nitong mukha. Ginawa naman ito ng prinsipe ng Sky Bull Tribe at pinagsasampol niya na ang kanyang sarili. Dahil raw sa kanyang kasalanan, siya raw ay humihingi ng tawad sa ating bida. Habang ang mga elder ng Fox Tribe ay wala nang masabi. Nagsalita naman ito na kung pwede na ba raw siyang makaalis. Tumitig naman siya sa Fox Princess kung ano raw ang susunod raw nilang gagawin. Napansin naman ito ng prinsesa. Habang ang prinsipe ng Sky Bull Tribe ay nagsasalita na kung ano-ano pa para lang ito'y mapatawad ng ating bida. Nagsalita naman ang prinsesa na okay na raw yun at pwede na itong paalisan ni Gu Xuanchen. Nagsalita naman ito habang inaalayan siya ng kanyang alagad na aalis na raw sila para hindi na sila makakasira sa paningin ng ating bida. Kasabay din nun ang prinsipe ng Sky Bull Tribe kasama ang alagad nito ay naglakad na paalis. Habang sila'y naglalakad paalis, sinabihan naman ito ni Gu Xuanchen na hindi pa raw niya sinasabi na pwede nang umalis ang prinsipe ng Sky Bull Tribe. Narinig naman ito ng prinsipe habang ang alagad nito ay pinagpawisan na lang.